Ayan po, ako.
Pero eto yung mission namin.
Kaya nga kami biyaya.
Makatulong.
Mm.
Eh, natag...
Opo, screenshot ko din.
Sige, salamat ho.
Salamat po.
Apa, sige pa, pasok na po muna kayo.
Ingat.
Videohan ko kayo para makita dito.
Ingat ha, ingat ha.
Ayan po, ma ano, ayan po sila.
Yung mga nakanakot. Eh, ikaw pumasok.
Sana po makabalik po ta si Kuya Au dito. Ayan po yung tindahan po nila. Wala naman po laman. May tinda rin po sila yelo. Ayan, babay na po.
Bye-bye.
Uh, uh, salamat po.
Sige, ingat. Thank you.
Uh, sige po, sige po, bye-bye.
Ingat, ingat. Napaiyak mo ako.
Ayan, uh, mga ninang, mga ninong, sa mga kasagip, kasagip kaagapay po natin na, na sila Sir Boyet at sila Ma'am Joy Domingo. Ito po, nadaan po kami sa isang tindahan. Bumili po kami kasi ng gamit na dadalhin sa sa farm. Ah, nakita po namin, magkapatid po kayo, Nay, eh, Lola, magpinsan.
Magpinsan lang.
Magpinsan lang kami.
Parehas po kayong na-stroke na.
Yes.
twenty-eight years ako na-stroke. Naglalagari pa ako ng yelo.
Eh, bakit po naglalagari po kayo
Eh,
Eh, al- ala na.
yelo?
hanap buhay. Alam maghanap buhay.
Kamamatay lang ng asawa ko.
Eh, nasan po yung mga anak po ninyo?
Eh, kanya-kanya na ng buhay.
Ah, may mga pamilya na. Pagka ano po, pagka kung sakasakaling mabalik po kami dito, ibablog po namin.
Ay, salamat.
Saan po kayo nakatira?
Dito.
Eh, dito.
Ah, kaya yung, kaya po yung tindahan nyo, ala,
Ire, umuupa ron.
Oo, dyan na. Dyan lang minsan.
tagpi-tagpi lang po din, ano. Kay, ano po yung pangalan nyo, na, ah, Lola?
Jonah.
Fiona?
Jonah, C H O O.
Ah, Jonah. Kayo naman po?
Rita.
Rita, Sugay, Linsangan.
Rita. Si, ayan, si, ah, Linsangan po kayo?
Yes, sir.
Linsangan kayo? Eh, wala kaya, Linsangan po ako.
Ay.
Ay, naku, thank you.
Linsangan din po ako.
Ay, naku, Diyos ko, origi- Ayun, original na Linsangan.
Linsangan Magtalas. Nako. Original na. Anong lugar po ito? Mangino, Gapan, ano?
Mangino, Purok singko.
Purok singko. Diyos ko Lord. Ka, ka, ka-aplido, baka nga po kamag-anak kasi ang Linsangan tubong Gapan.
Oo, mar- marami tayong Linsangan.
Mm. Eh pag ano po, isasali ko po kayo kasi meron kaming uh, small foundation na ano, kahit na pag natuloy po siguro pambigas, pang grocery, gano'n.
Ay, yes, sir, yes, sir. Thank you.
Ka- kahit na makatulong po.
Ay, salamat po.
Na. Basta po ito, ala pa po akong budget ngayon, pero pag may nakanood po nito, eh dadaling ko po sa inyo agad-agad.
Opo, opo. Opo. Nagtutulong kami dalawa.
Opo, ala pong mga anak na nagbibigay, ala.
Wala kaming ano, kanya-kanya kasi.
Wala.
Pero wag niyo na po ipapautang. Ano po ba, hindi ba, ito ba yung tindahan niyo? Hindi.
Hmm.
Ere sa kabila sa anak.
Kanila. Pe, pero, pero ito, ito yung tindahan niyo.
Ere amin dalawa.
Oh.
Ere amin dalawa.
Ayun po yung tindahan nila Lola, oh. Ala naman po laman.
Wala nga eh.
Wala po na.
Wala pera.
Pero ito pong gulay sa inyong dalawa.
Opo.
Kaya lang, panat na yung gulay niyo, ano?
Eh.
Alam bumibili?
Sa sobrang tumal.
Si, sige mo, si mabibili niya ang itsura ng aming
Hindi, sa so, hoy, sa sobrang tumal.
Ayan, sana po sa mga taga dito po sa kapitbahay po nila Lola, dito na po kayo bumili kasi yung barya-barya pong tubo po nila, ang malaking tulong po sa kanila, sigurado pong may maintenance na rin kayo.
oh, pambiling gamot.
Ay, oo, totoo yun.
Wag, sa mga malalapit po dito, sa mga kapitbahay, huwag niyo na pong hayaang malantay mga gulay nila. Oh. Yung, yung, yung po yatang itlog, baka magiging sisiw na.
Salamat.
<laughs>
<laughs> Ayan. Pinatatawa lang po natin sila Lola. Kaya ayun, ah, uh, magkano po, babubuelta kami rito at kung sakaling may makanood po nito.
Sige. Thank you. Baka mahugot yung pangalan natin, ano?
Uh, marami po kasing O F W na tumutulong sa mga
Nagbibigay,
Ayun,
lola.
tumutulong.
ayun, ako salamat.
Lalo na po sa may mga kapansanan.
Ayan.
Parehas na po pala kayong na-stroke din.
Eh, pilit lang na tumatayo.
Oo. Pulo kami hilaw, tulog lumakad.
Pilit lang,
Mm.
Ako
pinipilit.
Oh.
nabulol.
Mahirap kasing umasa sa mga anak.
Oh, tama po. Tsaka lalo na po.
Kasi mga nakahubo rin sila.
Oh, kung mahirap din po.
Kaya nga.
Ako din po kasi kaya malapit yung loob ko sa mga katulad ko may kapansanan, P W din, din po kasi.
Eh, rin ba?
Na-aksidente po ako, nabali yung spinal cord. Hindi ako naka,
Ah, ay, di. Ah, kaya pala hindi na kayo nakakalakad.
hindi po ako nakakalakad. Tapos nakapasok po ako sa mundo ng YouTube. Yung kung nakakasweldo, kung may nagbibigay, yun po yung pinamimigay din namin.
Ayun, oh, salamat.
Pero may hirap din po kami. Ala rin kaming, kulang din kami sa bigas, pero ito yung mission namin.
Oo, para-parehas lang. Parehas lang tayo.
Kasi makatulong.
Kaya nga kung meron biyaya, eh, tatanggapin.
Mm. Opo, sinishare ko din.
Sige, salamat ho.
Apo, sige pa, pasok na po muna kayo.
Salamat po. Ingat.
Videohan ko kayo para makita dito.
Ingat ha, ingat ha.
Ayan po, ma ano, ayan po sila.
Di man na ka na ako. Ikaw pumasok.
Sana po makabalik po ta si Kuya Au dito. Ayan po yung tindahan po nila. Wala naman po laman. May tinda rin po sila yelo. Ayan, babay na po.
Bye-bye.
Uh, uh, salamat po.
Sige, ingat. Thank you.
Uh, sige po, sige po, bye-bye.
Ingat, ingat. Napaiyak mo ako.
Eh, ayun po, umiiyak po si Lola. Oh, nakakatuwa naman. Babay na po. Ba- babalik po kami. Babalik po kami. Umiiyak po si Lola. Kaya ayun, ah, uh, ah, bumili lang po kami ni Kuya Randy na nadaanan at natutuwa, natuwa po sa amin. Nagtanong kung YouTuber, pero tara kay Randy. Nasa po, ayun sila, oh. Ayun yung tindahan po nila. Nag, sa mga sana, sa mga kapitbahay dito, bilan nyo po itong si Lolo, si yung dalawang Lola. Parehas na po silang na-stroke. Mga, ayun, isa, sasama po natin sila sa lineup po natin sa Sagip Kaagapay twenty twenty-four.
Na kung maumpisahan po natin itong itong buwan po na to, i dadamay po natin sila. Ayun, ah, biyahe po kami ngayon kay Baby Pauline at mm, manghihingi po kami ng gabing tubig na dadalhin po sa Zambales, itatanim po doon sa Castillejos, Zambales. Ayan po yung daan. Pakita po natin. Ayan. At syempre kasama po natin si Kuya Randy twenty-one, paso, pa-support din po ng kanyang channel at hindi pa po siya monetize. Sana po may mga makatulong din po ng W H. Salamat po at mm, bibiyahe po muna kami. Bye-bye po.